Ang talaw ni. Pero niyo. Siya man yung talakupan sa plato. Sa lagi man ni. Talaw. Ah, dalhon ko ni. Ah! Na ako nalahon-naan.
Musuri ko dito ila parito niyo. Kay dugay-dugay na kami makita. Aksoy!
Ay,
May plato pa.
Pinapuno sa plato.
Ay, pwede lami pre.
Oh, <clears throat> lami kayo, pre.
Ubay-ubay ba din imo gihanda para nako, pre. Nga saging, gandam. Sawaan tani.
Oo, ay kita duha, pre.
Oh, Kita duha mangaon kay Para mabusog.
Kita duha, pre.
Ah, sige.
Sige, pre.
Unsa may saging nga, pre? Tuod.
Ay, oh, nagiingon, pre, nga iskalante.
Ah, eskalante.
Tamis kaayo ni, pre.
Oh. Ang eskalante, pre. Bisag unsa nga luto, nindot kayo. Luto nimo.
Oo.
Maruyaon.
Lami kayo.
Okay kayo.
Ah, sige.
Mga ta, pre, mga ta, pre.
Mga ta kay tamis sa kayo, pre.
Oh.
Sige, pre.
Nausa mo na, pre. Ilan? Nausa may saginga, pre.
Ganiha, pre.
Unsa man ni saginga? Unsa man mga agungal naman ni pre?
Ganiha, pre.
Pastilan, nausa man ni.
Kuan bini, pre, ganiha, pre.
Naunsa man tawo nan imo.
Kaysa pa kaya nag-ilis ani, pre.
Ang sarap-sarap sa salagig ni Tulunyo. Sarap salagig ni Tulunyo.
Ara may Masarap.
Masarap. Ah.
Ay, ikaw. Ay, sarap.